I forbid in the name of Jesus Christ any demonic communication and interaction, and seal this whole place in the blood of Jesus. Amen. Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon, pag-usapan natin ay ang aklat na ito, ang Iadya Mo Kami. So, ang may akda po nito ay isang pare. Siya po ay si Reverend Father Joseph Mendoza. Siya po ang Chief Exorcist Priest ng Lipa. Ang masasabi ko mga migs, kung meron kayong ganitong aklat, hindi nyo na kailangan pumunta sa albularyo at hindi nyo na kailangan magpasakop sa ibang kapangyarihan. Kundi gagaling kayo sa kapangyarihan ni Jesus, ni Kristo. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga future topics. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Alam niyo mga migs, mas safety ang ating seguridad at kagalingan kung tayo'y pinagaling sa kapangyarihan ni Kristo at hindi nagmula sa ibang mga nilalang. Kasi kapag ikaw ay napagaling ng kapangyarihan na mula sa ibang nilalang, maaari niyang maimpluwensyahan ang takbo ng buhay mo nung nilalang na yon. So, imbis na ang Diyos ang may plano para sa buhay mo, mag-iiba na. It's because lumapit ka sa mga albularyo at sa mga taong iniisip nila na pangalan kuno ng Diyos ang kanilang sinasamba. Pero nasa Biblia naman, naiisa lang ang Diyos. Hindi ka makakarating sa Ama kung hindi ka dadaan kay Kristo. Nasa Biblia yan. Pero yung iba, gumagamit ng ibang mga pangalan. Sabi nila, sekretong pangalan kuno yun ng mga Diyos. At usal ng usal na mga orasyon at mga kataga na hindi naman nila alam yung kahulugan ng bawat kataga. Hindi nila naiintindihan. Real talk lang mga mix. Ang nakasulat sa aklat na ito ay nasa lingwaheng Tagalog. Nagmula ito sa mga dasal ng Deliverance Prayer Book, yung kay Father Syquia. Ang ginawa lang ni Father Joseph ay isinalin niya sa Tagalog yung mga dasal. Ang kaibahan lang doon sa book ni Father Syquia, yung Deliverance Prayer Book, ay sa page fifty-two noon, meron yung pangselyo, dugo ni Kristo. So, bago ka magsimulang magdasal, ay siniselyuhan mo yung paligid sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Sa videong ito mga migs, i-explain ko sa inyo ang mga nilalaman nito, pero hindi ko pwedeng ipakita sa inyo ang mga dasal. It's because nakaka-copyright ito. Makakasuhan tayo ng copyright niyan. So, explain ko lang yung mga lalaman kung gaano kaganda ang nasa loob nito.
Kasi pag meron kayong ganito, hindi na kayo kailangan pumunta sa albularyo. Kayo na ang manggagamot sa sarili nyo at sa mga mahal nyo sa buhay. Basta lang kayo ay may tiwala kay Jesus. At kung kayo Katoliko, magkumpisal kayo sa pare. Ang problema kasi sa ibang Pilipino, kaya lumalapit sila sa albularyo kasi minsan yung mga sakit nila, sila din ang may dahilan. Sila din ang may gawa sa opening ng demonyo. Minsan yung mga masasama yung ugali, sila din yung nakukulam. Kaya nahihiya silang pumunta sa pare kasi sa mga exorcist priest kasi kailangan kang i-interview at ikumpisal mo ang iyong mga kasalanan. Ang problema din sa mga Pilipino is ma-pride. Alam niyo ba yung pride? Gawain yan ni Satanas. Kaya nga nagrevolusyon si Satanas kasi ma-pride siya. Gusto niyang tapatan yung Diyos. So kung meron kayong ganyang ugali, ibig sabihin yan, kampon kayo ni Satanas. Ang pride kasi, yan yung pumipigil sa tao na pumunta sa pari at magkumpisal kasi sasabihin nila, tao lang yan, ba't ako mangungumpisal sa kanya? Hindi naman yung pari ang magpapatawad sa inyo, kundi si Jesus Christ. Instrumento lang yung pari. Parang tulay lang yon. Kasi mas mabuti nang meron kang mapagsabihan sa iyong mga kasalanan kaysa kinikimkim mo yan. Sabi nila, direct to God. Pwede din naman, pero kung ikaw ay Katoliko, umayon ka sa batas o alituntunin ng mga Katoliko.
Disclaimer lang mga migs ha, hindi ako Katoliko. Dati akong Katoliko. Pero nirerespeto ko ang alituntunin ng Katoliko. Kasi alam ko na gumagana at totoo ang kanilang spiritual healing at ang kanilang deliverance prayer.
Sa unang chapter ng aklat na ito, ay may mga pangunahing panalangin. So, tulad ng mga Sabtuum Praesidium. So, yan yung balabal o proteksyon natin. So, kay Mama Mary yan, para hindi tayo gantihan ng mga demonyo sa tuwing gagawa tayo ng deliverance prayer. At meron din itong mga panalangin sa mga anghel. Kay San Miguel Arcangel, kay San Gabriel, at kay San Rafael, yung Angel of Healing. At meron din itong dasal bago kayo magsimula. Meron itong dasal na panggapos ng mga demonyo at masasamang espiritu. Matututunan niyo yan lahat dito. At aside sa panggapos, meron din itong dasal na pangbaklas ng puwersa ng mga masasama. At take note mga migs, sa librong ito, si Jesus lang, si Kristo lang ang tinatawagan. Wala nang ibang pangalan, wala nang mga sekretong pangalan ng mga elemento.
At sa ikalawang bahagi naman ito, so ito na yung mga pagpipilian na dasal. So ito yung mga dasal na naaayon sa pangangailangan nyo. So meron itong dasal para sa anak, meron itong dasal na para sa iyo bago ka matulog. So para safety yung tulog mo. Instead na mag-orasyon ka nang hindi mo naiintindihan na mga kontra bangungot at ano pa, so pwede kang magdasal ng nasa Tagalog na. Kasi may mga keyword kasi yan eh. Blood of Christ, Body of Christ, may mga keyword yan kaya siya mas gumagana. At syempre si Jesus pa ang tinatawagan. Meron din ditong dasal na Anima Christi, yung tunay na Anima Christi, yung hindi corrupted. Yung Anima Christi talaga na galing sa simbahan. Hindi yung corrupted na mga antingero at albularyo na sinisingitan na nila ng mga pangalan. May pangalan pa doon ni Amon-Ra, ni Baal, yung Atom. Sa hindi pa nakapanood ng video ko, ilalagay ko sa comment section sa description yung link ng corrupted na Anima Christi. Baka yun yung dinadasal nyo, delikado yun. Ang pangatlong bahagi nito ay mga Bible verses na pwede nyong pagkuhanan ng pagmimilay-milay for reflection. At ang pang-apat na bahagi nito ay ito na yung actual na deliverance prayer. So may mga dasal dito na pananggalang o shield sa pamamahay, panangga sa kwarto, natutulugan, at meron ding dasal dito sa pagwaksi o gusto mo nang bitiwan yung mga occult medallion. So paano yon sirain, ilibing, at anong dasal ang kailangan para maselyuhan yon. Kasi may pangselyo doon para hindi kagantihan ng mga espiritong nakasapi doon sa medallion. Nandito yan. At may instruction din sa librong ito kung paano mo gamitin. May mga instruction sa mga pagkasunod-sunod na mga dasal. At kung ikaw naman ay isinumpa o kinulam, so nandito yung dasal. Kung kayo naman ay ginagambala ng mga masasamang espiritu o binati o nabigyan ng sakit ng mga masasamang espiritu, nandito yung dasal. So hindi niya kailangan pumunta sa mga albularyo. Pero kung ikaw ay Katoliko, kung gusto mo ng guidance ng isang exorcist priest, pwede naman kang lumapit. Walang nagbabawal sa'yo. At ang ikaapat na bahagi ng aklat na ito ay ang cleansing o yung pagsasadalisay. So kailangan yan. Kasi kailangan mong iwaksi yung mga residue ng mga negative energy na tumama sa'yo. At kung ikaw naman ay manggagamot sa anak mo, hindi ka marabweltahan ng demonyo na kinakalaban mo. So ito po ay para sa pamilya. Para yung pamilya mo, hindi mo na kailangan pumunta sa mga faith healers. So ikaw na mismo ang magpoprotekta sa pamilya mo. Ikaw na mismo ang manggagamot sa pamilya mo. Alam niyo mga migs, nung naipublish ang book na ito, maraming mga okultista, mga albularyo na galit. Kasi yung mga tao, magiging malaya na sa kanila. Wala na silang matatanggap na pera mula sa mga tao kasi ma-decentralize na ang spiritual healing. Bawat tahanan pwede nang mapagaling sa pamamagitan ni Jesus. Actually, matagal na itong healing ministry ni Jesus pero hindi lang napagtuunan ng pansin. Ngayon lang ito napagtuunan ng pansin kasi kumakalat na sa social media yung mga false prophet, mga huwad na sugo ng Diyos, kuno. So bakit ka pa magtsatsaga sa mga orasyon na hindi mo naiintindihan kung meron namang naisalin na sa Tagalog na mga dasal na pwede kang protektahan at pagalingin? So mga migs, hindi ako nagbebenta ng ganito. Kaklaruhin ko lang. Kung gusto niyo makakuha ng ganito, maglalagay na lang ako ng link dyan sa comment section at sa description. Marami nito sa mga online shops. Kaya pwede kayong makabili doon ng mura lang. Nasa two hundred lang yata. Marami ng pagkukunang aral. Marami ng mga dasal na pangontra sa mga masasamang gawa. So mga migs, I hope nagustuhan niyo ang video ito and please pakishare ito sa mga taong sa tingin nyo nangangailangan ng ganito. Kita kits until next topic. Thank you.